Boss, tapos na daw yung order?
Malaki yan.
Breaded na din.
Oh, breaded siya tsaka.
Kaya to, di ba, kay Ma'am Hazel?
Oo.
Chat nyo kami, Quality Food Trip. Quality sa Facebook yun. Message ka.
Boss, tapos na daw yung order?
Ayan, yung 15.
Oo.
Ito, tapos na. Pork silog na lang. Check mo yung pork silog natin ngayon.
Pork soup.
Oh. Malaki yan.
Breaded na din.
Oh, breaded siya. Tsaka, ano, hindi na siya Joel. Ano na siya, yung liempo na siya.
Liempo.
Kaya ano to, di ba, kay Ma'am Hazel?
Oo.
So yun. Ay, yung nagagawa na kayo na yun, di ba, ng mga bracelet. Tapos, nagagawa ng bracelet yun?
Oh, oo yata yung Jaja Crafts.
Oo, yun. Sa mga gusto magpagawa ng bracelet sa kanya, yung message niyo siya. Tapos may ilon din siya, ano?
Elon Services.
Ilon ba? O yun, sa mga medyo nagigipit, chat niyo siya. Siyempre, dulo, sa mga gusto ng food trip dyan, chat nyo kami, Quality Food Trip. Quality sa Facebook yun. Message kayo kung gusto niyo ng pork silog na to, malaki na to. 1.5 price na rin yun siya. So yun, tara, deliver na natin to, boss.